Ay! Nabutas niya! Oh my goodness! Hi guys! Welcome to my channel! So eto guys, si Mochi, kumakain na siya ng Pedigree Puppy Beef Egg Loaf. So yan guys, sarap na sarap siya dyan. And dapat sana hati sila ni Maggie, but uh, gustong gusto talaga niya, pinaubos ko na sa kanya. So kay Maggie naman, ang, ang kakainin niya later is is special dog for puppy. Gustong gusto rin ni Maggie yon. So after ni Mochi kumain, si ano naman, Maggie. Hindi ko sila mapagsabay kasi guys, itong maligalig sila pares pagka magkasabay, and ito si Mochi naman, maarte. Gusto niya pinauuna kumain si Maggie. And si Maggie naman, mabilis kumain, nangaagaw naman ng food kay Mochi. Kaya ayan, pinauna ko na muna si Mochi. And later si Maggie. First time mangyari to sa kanila kasi lagi talaga silang sabay kung kumain. And yung isa is parang maubusan kumain itong si Maggie. Ito naman si Mochi. Hinay-hinay lang kumain, cool lang ba? <laughs> So yan guys. Naubos na ni Mochi yung food niya. And gusto pa niya talagang simutin. Ayan guys. Simot na simot na yan to the max. Yan. Nung first time niya kumain niyang food na yan, parang hindi pa niya masyado gusto. Ngayon talagang takam na takam siya dyan ngayon. And minsan lang naman niya yan kinakain. And mostly, it's special puppy dog din yung kinakain niya. Dati, beef pro. And nag-switch ako sa special dog for puppy. Maganda din sa kanila yon. And so, pinapakain ko sila ng twice a day na. Dati, three times a day. Yan. Kasi mabilis lumaki tong si Mochi. Ayan, oh, biglang laki siya. And biglang bigat. Dahil nga dati is three times a day kung kumain. And paano na ako? Hindi naman ako makakalabas ng bahay. So, mas maganda na twice a day para at least nasa tindahan naman ako. And pag uwi ko sa gabi, dun pa lang sila kakain. Morning and evening. Diba guys? So, yan. After na kumain, water naman kay Mochi. And later si Maggie naman ang kakain.
Excuse, excuse dyan. Ay, hindi yan, hindi yan. Ito to. Pakainin mo si Mo. Ay, naku, natapon na. Hindi yan. Ayan, oh. Ay, ma Mochi, kakakain mo lang. Ay, gusto niya yan. Wala na yan eh. Ito sa'yo, ito sa'yo. Gusto niya din yun. Nagkalat na. Oh, enough na yan. Akin na, wala na yan. Oo, oh, kain na, kain na, kain na. Hmm. Nagkanda tapo na. Kain na. Gutom ah. Oh, inom ka tubig. Tubig yan. Dito ka. Eh, baka magkaagatan kayo. Kakakain mo lang, Mochi. Ah.
Kalat nyo naman.
Kaya mo na kakainin yan.
Buway kasi na, buway. Siyang bato. Ay, naku, hindi ko nalagay ng patis.
Baka magkagatan kayo.
Baway! Oh, magdadala ng plates. Plate incoming.
Mm. Mm-mm. Ano ba yan kayong dalawa? Nag-aagawan kayo eh. May, isa, kay, may kanya-kanya. Nak, daan ka na.
Uy!
Daan ka muna.
Pinangain mo naman lahat. Inubos mo naman yung pagka... Ganyan ba yon? Naubos siya? Agad?
Ay, Diyos ko. Nag-aagawan na kayo. Uy! Ano ba to? <laughs> Kasobrang katakawan. Oh.
What?
Ang takaw ni Mochi naman. May empacho to. Naubos na nga yung ano eh. Pedigree.
Hindi na dito.
Gutom na gutom to ah. Ay, inubos ni Mochi. Hustler sa pagkain to ah. Grabe ka, Mochi ah. Oh, drink ka na water, drink ka na water. Mm, mm. Thanks for watching, guys. Please like and subscribe to my channel. Don't forget to press the notification bell for more updates.
Bakit si Mang tayo naghawak ng helmet?
Thanks for watching.
Hindi malas.